Oo. Ano po pangalan?
Johanna.
Johanna.
Johanna Glass and Aluminum Supply.
Yan mga kabinture, nandito tayo sa Infanta Quezon.
Yan.
Dito kay Ate Johanna.
Johanna. Hello po.
Oh, siya ang owner manager ng Aluminum Glass. As usual mga kabinture, business as usual. Yan oh. Yan yung kanilang shop.
Yan. Aba, nagbablog po. Vlogger po pala kayo. <laughs> Vlogger. Oh, hi kayo. Nagbablog.
<laughs> Ito yung kanilang aluminum glass shop. Oh. Tropa, hi naman kayo sa vlog ko. Hello. Oh, yan oh, yung mga manggagawa ni Ate Hana. Yan. Yan oh.
Vlogger po pala kayo.
Ito mga kabinture, yung scrap na ating nakuha. Aluminum scrap.
Ayos po ha, nagbablog pala kayo. Maganda nga eh.
Yan oh. Kakarga natin dyan.
Yan. Punong-puno yan.
Punong-puno tayo dito. Yan mga aluminum scrap yan mga kabinture. Magkano ate yung halaga?
39,311.
Ayan no.
39,311 po.
39,000 ang halaga. 311 pesos.
Wow! Super happy!
Shout out naman dyan sa may 39,000 sa scrap.
<laughs> Galing, galing. Iba-vlog pala.
Oo. Yan.
Kain po muna kayo.
Sige po, ma'am.
Check muna ako dito sa baba.
Yan na si Mama Venture, oh. Pawisan na.
<laughs>
Kakain na, gutom na.
Yung katulong namin dito ngayon mga kabinture, oh. Si Jerry Boy. Hi ka naman, Jerry Boy. Ayan. Extra helper kayo. Extra helper mga kabinture. Ayan, oh. Yun yung mga scrap na nakuha natin mga kabinture. Aluminum scrap. Thank you mga kabinture. God bless sa inyo lahat sa panonood. So, bago kayo sa channel ko, subscribe naman, pa-like na lang din sa aking YouTube channel. Thank you very much. God bless you all.